Hello po mga Inday! Nagbabalik na naman po ang Inday Burias ninyo at andito po tayo ngayon sa bahay ni Ate Rizalyn kasama ang kanyang dalawang anak na si Angel at saka si Ezekiel. So, tatlo lang po sila andito ngayon mga Inday kasi uh, may nangyari po sa kanila. So, subaybayan po natin ang istorya ng kanilang buhay.
Sa hindi pa nakakilala sa akin at sa nakakilala na sa akin, kumusta po kayo? Ito naman si Ate Inday, dumadalaw ulit sa amin at kinumusta niya kami at sinasabi ko sa kanya na hindi ako masyadong okay. Kung sa mga anak ko naman, okay naman sila kasi sa awa ng Diyos, nakakaraos din naman kami, malusog nilang katawan. May problema lang talaga na parang, kumbaga, hindi ko na kinaya na gusto ko nang mag-give up. Hindi, ibig sabihin na mag-give up na hindi ko ituloy ang buhay. May gusto lang akong bibitawan na hindi na pwedeng hawakan pa. Kasi, anuhin mo naman yung magsasama lang kayo sa mata ng tao at sa sarili niyong pakisama. Wala kayong tahimik sa isa't isa.
Hmm. Walang katahimikan.
Walang katahimikan. Malinaw lang sa ngayon, bukas, ayun naman. Paulit-ulit lang. Parang nakakasawa na. Siguro, nagtaka yung iba, gustong yung tingnan, yung ama nila. Nung hindi pa kami okay, ay yung okay pa kami, hindi ngayon, ano, hindi ngayon maano sa tao kasi parang, kumbaga parang killjoy yun. Kaya ayun, kung ano mang nangyayari, ewan ko,
Stress ka ngayon?
Okay. Sobra, matagal na, mula sa pool pa lang.
Stress na stress ka? Bakit ka nai-stress, te?
Dahil tulad ng nagka-problema, wala akong magagawa. Kung, kung anong gusto kong gawin, hindi ko magagawa. Tulad na maghanap ng pera para sa mga anak ko. Humanap nga ako ng partner para may bubuhay sa akin, di ba? Kasi yung mga kapatid ko, ayun na, may kanya-kanya ng buhay. At pasalamat ko din na yung kapatid ko na tulad din sa akin, pasalamat din ako na may nahanap na din siya. At least, medyo naluwag-luwag konti yung ano ko kasi sa tuwing may maramdaman siya, sa tuwing may ano siya sa kanyang katawan, may maano na siya, may na, na ano na ba siya, may natawag na siya na ganyan, ganyan ang inaano niya, pakiramdam niya.
Matawagan, malapitan.
Tapos ako, yun sana, magpapasalamat sana ako. Pinangarap ko sana na nagkaroon ng partner kasi hindi lang sa kung ano-ano lang. Gusto ko na may kaatuwang sa buhay, umintindi sa akin.
Pero thirteen years na kayo na mag-asawa. Ah, hindi pa kayo magkasama.
Magkasama.
So, for thirteen years, ikaw halos lahat yung nag-a-adjust.
Yes!
Mm.
Ako. Ako lahat. Kasi hindi niya hindi niya sinubukan lumayo. Kung lalayo man siya, lalabas lang siya ng bahay, dito siya matutulog sa labas ng bahay.
Baby.
Sa labas ng kwarto namin, magtatanong yung mga anak ko, ba't kayo nag-away? Ba't niyo inaway si Papa? Sabi ko, ako bang masama?
Mm.
Yan, pag nagbabati kami, sasabihin ko sa kanya, tingnan mo, ako yung naging masama sa anak mo. Ikaw, pag ginagawa mo pa yan lagi, last chance mo na yan, paglalayo ka pa sa akin. Tawarin mo na lang ako kung hindi na kita tatanggapin pa ulit.
So, <clears throat> ilang araw na kayo magkahiwalay?
One week.
One week na kayo magkahiwalay.
Hindi naman hiwalay siguro na ano, kasi mm, hiwalay, iwan ko, hindi ko siya maintindihan. Gusto niyang, gusto niyang humiwalay sa akin.
Eh, madaling sila, salita, gusto mo siyang mag-mature. Kasi hi- parang hindi pa mature yung mga desisyon niya.
May sakit ang mga bata, saan ako hihingi ng tulong? Sa mga kaibigan ko, sa mga kamag-anak ko, sasabihin nila, saan yung asawa mo? Para akong mabulunan dyan eh. Sabi ko sa sarili ko, ililo ko na lang kasi hindi ko naman siya pwedeng siraan. Sabihin ko lang, andito lang, walang trabaho kasi walang magpapatrabaho.
Mm. So, saan siya ngayon siguro?
Nandito lang siya sa paligid. Nandito lang siya sa lugar namin. Pero hindi ko alam kung anong nasa isip niya. Gusto niya lumayo kasi ayaw ko na daw makipagbalikan sa kanya. Sabi ko, huwag mo na ngayon.
Ah, so, in, in other point, parang misunderstanding lang muna kayo. Hindi ta- talaga to the point na naghiwalay na talaga kayo.
Para sa akin, parang hiwalay na yun. Kasi siya na kusang lumayo.
Ah, ah,
Siya na kusang bumitaw.
mm.
Eh, halimbawa, pag ikaw naman, iniwalayan ka na, iniwanan ka na ng, sa loob ng bahay. Tapos, nahirapan ako, tulad ng pagsamba, tulad ng pag, ano, gusto ko, pag mahirapan ako, gusto ko yung wala siya dito. Wala, hindi ko siya nakikita. Kasi mas, mas ano yung maramdaman ko sa kanya, mas, mas ano, parang, madagdagan lang, madagdagan lang yung ano ko sa kanya, puot, yung galit ko sa kanya.
Mas masakit. Ah, ka- maawa. Ah. At tanong ko lang, te, pag hindi kayo nag-aaway, happy ba kayo sa isa't isa? So, kahit na walang away, hindi kayo masaya sa isa't isa?
Masaya ka ba sa tao na ano? Kontento lang sa kung anong mayroon? Eh, kaya kahit piso man lang sa, sa wallet mo, mauubos na. Nag-aantay ka na kailan siya humanap ng trabaho. Diba?
Ganun. So, mahirap talaga ang sitwasyon niya, no?
Hmm, hirapan ako talaga. Sabi,
Pero yung nagkaanak ka ng dalawa mong anak, ikaw talaga ang nag...
ako, ako yung nanghingi sa to, yung pangalawa kong anak, dinagdagan ako ng dugo yan. Humingi ako ng tulong sa mga tao, naka-on-air broadcast ako.
So, nangingibabaw talaga yung poot at sama ng loob sa'yo. So, wala nang, wala na talagang pagmamahal na natira sa kanya.
Kung sa akin na lang, ibigay niya lang sa mga anak.
Ang gusto mo lang is yung suporta niya para sa mga anak mo. Pero paano kapag wala siyang suporta na ibigay para sa mga anak mo?
Hindi ko siya mapilit.
So, anong gagawin mo ngayon kung...
Gawin ko lahat. Kung kailangan makaawa ako, kung kailangan mag, mag, magpakilimos ako para sa mga anak ko. Pero siguro, mas maraming maawa sa akin kung wala siya sa buhay ko. Kasi walang magbibigay sa akin pag nandyan siya. Kasi tatanungin nila na saan yung asawa mo.
Mm.
Mahiya naman ako sabihin, ayan, tamad asawa ko, kaya pwede niyo ba akong bigyan?
Mm.
Gusto niyang trabaho yung pumunta sa kamay niya. Kung sa akin naman lang, kung gusto niya makibalikan sa akin, ipakita niya sincere siya.
Mm.
Pakita niya na may pinagbago siya, pero ewan ko. Hindi ko alam.
Sa thirteen yung thirteen years kayo magkasama, hindi talaga siya nagbabago. Parang baliktad yung buhay mo tsaka buhay ng kapatid mo.
Ito, lagi ko sinisisi ito. Itong mabuntunan tong lalaking to eh. Ito mabuntunan ko talaga. Ayaw ko yun. Ayaw ko yan. Ayaw ko muna magpunta dito yan.
Oh.
Gusto ko kita muna sila.
Oh.
Kasi hindi nila alam ugali.
Oh.
Di ko gusto magaya siya sa akin. Yan, paglaban niya yan eh. O, tingnan mo yung si ano, tingnan mo yung si, si, si Kulot, yung asawa ko.
<laughs>
Ayan.
Ayan, oh, ipaglaban ang pag-ibig.
Pinaglaban niya yan.
<laughs>
Ayan. Kaya pag nag-aaway sila, ako talaga, ako talaga mag, mag, mangusog, nga mag-ano sila.
Ang pagitna. Mag-uli.
Sabi ko, hindi yan ginusto, hindi, hindi ka nagpunta dito na hindi kita inutusan na puntahan mo yan para gustuhin mo yan. Ginusto mo yan. Ayan, iniwanan din yan. Pinatawag ko kasi baka anong gawin yan.
Hala.
Naglayas din yan kasi pag hindi niya iniwan yung papa nito, yung bibig nito, hindi maano. O, umiwas na lang siya. Sa three years nilang pagsasama, may alitan din kami.
Kayong dalawa.
Hmm.
Ah.
May alitan kayo, pero nasusol na,
Hmm. Oh, marunong naman siya mag, ano, marunong naman siya umamin kung anong naanuhan niya. Diyan lang ako bilib sa kanya, oo.
ah, mas mabuti yun. Oo.
Tapos yung mga anak ko, parang tatay niya yan.
Oo. Kaya yung mga anak mo tawag sa kanya daddy.
Daddy. Mas ano pa yun sa kanilang tatay?
Daddy. Mas close pa sila kaysa sarili ng ama.
Oo. Hindi.
So, mas okay ang buhay mo pag wala siya. Kasi ang, ang tagal din ng pagsasama niyo eh, thirteen years.
Kasi, maghihirap ka pa eh. Hirap ka na nga sa financial, hirap ka pa nga dito.
Hirap ka pa sa asawa mo.
Kaya nga sabi ko sa kanya, kung, kung ganito na lang ang buhay natin, mabuti pa, tigil na lang natin to.
Sumunod naman siya agad.
Kinabukasan.
So, nahihirapan ka ngayon kung ano ang gagawin mo sa mga bata.
Kasi yung mga anak ko hindi pa kumintindi. Sabi nila, ma, mag-ano na lang kayo ni Papa. Sabi ko, mga anak, maintindihan niyo lang din yun eh. Kung sa inyo, okay. Pero para sa akin, parang gusto ko muna na maging malinaw kami kasi bati kami ngayon sa susunod.
Away.
Bakbakan na naman kasi hindi ako makapagpigil sa bibig ko eh. Eh kasi yung tatay, hindi alam yung pangangailangan ng anak. Mas tayong nakakaalam na nanay. Mas tayong nakakaalam kung anong kailangan dito sa bahay, kung anong kailangan ng anak natin. Sila, kontento lang sila kung may maabot ba sila o wala. Eh tayong nahihirapan. Kasi tayo ang may alam kung anong kulang dyan, anong kulang.
Mm. Tayo kasi naiwan sa bahay, alam natin kung ano yung pang- pinangangailangan ng mga anak at saka sa bahay.
Oo, oo, oo. Oo. Tapos sasabihin lang, mukha kong pera. Sabihin lang na ano, anong gusto mo, magsimina ka ng pera? Eh, yung anak ko natuto na yan eh.
Mm.
Magsalita. Ang gusto mo, bahay natin, pera?
Kasi mga bata eh, kapag anong naririnig nila sa mga magulang nila, sabi nga nila, mayaman daw kayo kasi nakatiles yung bahay nyo.
Oh. Ayan, oh. Paano makakain natin tong tiles?
<laughs>
Ano ba to? Masaing natin to? Hindi to amin. Kung oras na sasabihin ng may-ari nito, magsilayas kayo, saan kami puntahin? O, di ba?
Sa- Mm.
Tapos wala siyang pula. Gusto ko na mapakasal para sa ano ng mga, mga bata. At
Pero hindi kayo mapakasal kasi hindi siya ano.
wala na kasi paano kami mapakasal? Hirap nga sa pagkain. Kulang nga sa pagkain.
Mm.
Oh.
So walang budget pagpapakasal.
Walang budget.
Paano kung mag-ano na lang kayo, te, mag, oh, maghuwis?
Hindi, hindi pwede kasi kolorum yung taong yan eh. Yan ang problema. Ang kasal nandyan lang, maro, mayroon maraming maglibre.
Mm.
Eh, problema naman dyan sa kapilya.
Kasi ano, hindi siya, wala siyang N S O. Hin- hindi siya, wala siyang birth certificate. So yung mga magulang niya noon, pag anak niya, hindi siya pinarehistro.
Wala. Broken din sila.
Ah, broken family din sila.
Ay, oo. Parang mahirap din ikasal.
Mm, di ba? O ano pang kaugnayan namin?
Oo.
Ano pang ka- anuhan para, para makibalik ako sa kanya? Mga bata, welcome siya sa mga bata. Hindi ko yun iano sa kanya.
Hmm.
Sinabi ko na sa kanya, sa ngayon akin muna sila. Paglaki nila, may sarili na silang desisyon. Depende na sa kanila kung saan sila. Yung kaya na nilang mag-ano, kaya na nila sa sarili nila.
Kaya nilang mabuhay sa sarili nila.
Lagi kong sinasabi sa kanila na, ano, mag-aral kayong mabuti mga anak kasi galing kayo sa hirap. Tapos ngayon lumaki naman kayo sa hirap, mag-asawa ka din kayo, mahirap pa din kayo. Ako galing ako sa mahirap, tapos yung mga anak ko mahirap pa rin. Ayokong ganyan.
Dapat talaga yung mga anak natin is open yung mind nila, lumalaki sila na talagang yung pag, pag-study ba, pag-eskwela, dapat talaga focus talaga sila sa study.
Oo, hindi sila ma-stress sa pera, hindi sila ma-stress sa pagkain. Kaya nga kadalasan ipapaulam ko sa kanila dahil chichirya. Yan ang pag-awayan na naman namin.
Chichirya ay ipaulam mo sa mga bata?
Oo, kasi ano bang mabili sa sampu? Sa bente? Wala naman. Eh, dalawa sila, oh.
Sampung piso?
Chichirya talaga. Pag maka, makaano lang sila, pag may pera ako, maka-pera-pera ako konti, sila talaga yung uunahin ko. Minsan nga, masabi ko na lang sa sarili, sa sarili ko na, siguro mas mabuti na lang siguro kung mawala ako, no, para maalala man lang niya ako. Sabi ng kapatid mo, gaga ka ba? Paano yung mga anak mo?
Oo, oh, dapat dapat kunan mo ng lakas yung mga anak mo.
Kasi parang gusto ko talaga na maisip niya kung ah, gaano ba kaimportante yung tao pag wala na. Gusto kong iparamdam niya ang sakit.
Pero alam mo ba, kapag si- sinasabi natin yun na gusto ko nang mawala para maal para makita niya o malaman niya kung gaano kasakit na mawala ng tao na importante sa buhay mo. Masakit talaga yun pag nangyari yun. Pero in the end, lilipas din yan. Lilipas din yan. Makakahanap din ng bago niyan. So, huwag mo na isipin ng gano'n na gusto mo na mag-give up, gusto mo na mawala, eh, para mara, pa, ma, ma- ano yan. No, hindi. Kasi lilipas din lahat din yun eh. Tsaka ito, sitwasyon nyo ngayon, lilipas din ito. Although, mahirap talaga na may dalawa kang anak, tapos hindi kayo okay ng asawa mo.
Lumalaban ako para sa mga anak ko.
Bro, nakamantay na ko na niya. Trabaho sa mga anak.
Ito na lang po na yung tagidyo amiga.
Ha?
Ako ra po na yung tagidyo. Budget budget. Salamat jud kay day ha. Mapasaylo ara jud ko nga magsigaw jud ko nimo usahay wa man gud ko'y lain nga.
Ako, te.
Makauna-una na lang gud ko. Abi nimo mamalandong gud ko nga mangita kog mga kanta sa YouTube, di ako ang kantahon akong i-post sa Facebook.